Hello guys, good day po. Welcome back again to our channel, Coins TV. At for today's video nga guys, eto itutuloy natin yung ating coin hunting series. At natapos na nga natin yung halagang 100 pesos. So dito na tayo dumako sa 200. Siyempre kukuha lang din ulit tayo dito ng 50 pesos para sa ating coin hunting. At bago yan, magandang araw po sa lahat. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Sana swertehin tayo ngayong araw na to, makahunt tayo ng hard to find or error dito sa ating coin hunting. At samahan nyo ako hanggang dulo guys para makita nyo yung ating mga mahunt dito sa halagang 200 pesos. Tara guys, bilang tayo ng 50 pesos para sa ating coin hunting.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but what
Okay guys, ayan, 50 pesos. So, bago tayo magsimula guys, ang aking pasasalamat po sa aking mga subscriber. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys sa suporta po dito sa ating channel. At sa mga bago po sa ating channel, welcome po sa Coins TV guys. Gumagawa tayo ng coin hunting series at coin update dito sa ating channel. At maraming maraming salamat po, lalong lalo na doon sa mga nag-share po ng ating video at mga nagla-like. So sana po wag po kayong magsawang mag-share ng ating video at i-like po natin. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, maging sa ating mga silent viewer. Okay guys, umpisahan na natin. Ang first coin natin ay year 2018 ng NGC. So ang hinahanap natin dito sa 2018 ay yung upper mint mark. Common. Next coin natin, BSP 2011. Common. And year 2012. Common. Next coin natin, 2019 na low mint mark. So common lang din yan. Next coin, 2004. And 2018 na low mint mark.
Next coin natin, 2019 na upper mint mark. So common lang din yan. Next coin, 2014. So common. Next coin natin, 2019 na low mint mark. Common lang din. Next coin, 2013. At wala na, gas na. Ang laki ng gas-gas ng barya na yun. Okay, common, 2019, 2018, and another 2019, common. 2014 ng BSP. 2005 ang hinahanap natin dito guys na hard to find sa BSP. Okay, at nung huling video nga natin, naka-jackpot na naman tayo ng 2015 na pros. So mahirap-hirap na rin makakita ngayon guys sa panahon ngayon. Kaya napakaswerte natin at nakahunt tayo ng year 2018. Okay. Next coin natin, 2008. Okay, itatabi natin yan guys at konting linis lang yan. Okay pa naman yung kanyang likod. So kinikip ko yan guys, 2008. Okay, proceed na tayo guys. Next coin natin, year 2009, year 2018. So common. Next coin, year 2019, common. 2015, common lang din. May pagka off-center pa siya guys. Silipin lang natin. Walang special. Okay, proceed na tayo guys. Next coin natin, 2018. At ang ating last coin sa ating first batch, 2018, common. At bokya nga tayo sa unang batch natin guys. Tignan natin dito sa second batch. Sana pala rin tayo. Pero bago tayo magsimula dito guys, baka po hindi ka pa po nakasubscribe sa ating channel. So pasuyo na po ng subscribe button at yung notification bell guys, huwag nyo pong kakalimutan para po updated po kayo sa ating coin hunting series na ginagawa at coin update. At sana po ay paki-like and share po ng ating video. So okay guys, proceed na po tayo. First coin natin, BSP, year 2014. Common yan, and year 2015, pros ang hinahanap natin sa 2015 na yan.
Next coin, BSP ulit, 2004, common. Next coin, common. Next coin natin, year 2004 pa rin. Next coin, BSP, 2004 pa rin. Yan. Next coin, dito tayo sa NGC 2018 at puro na tama. Next coin, 2014. And common. Mukhang di tayo papalarin ngayon guys ha. 2018, common. Next coin natin, year 2018, 19 na low mint mark, common. Next coin, year 2010, common. Next coin natin, another 2010, so common. Next coin, year 2012, common. And another 2010, common. At ayan na nga, inaagnas na ang 10 piso, ang piso natin, oh, butas na, oh. Lumabas na ang kaluluwa ng pisong iyon. Okay, next coin, year 2019, common. And another 2010, common. Next coin, year 2018, 19, na low mint mark, so common. Next coin, common, upper mint mark na 2019, so common. Another 2019, 2014, common. At ang ating last coin guys, so wala, hindi tayo pinalad ah. Year 2018 na low mint mark, so common yan. So ito ang ating nahunt, 2008. So kikip natin yan. At lilinisin lang natin yan guys, para sa gumanda-ganda yung kanyang itsura. So ayan guys. At bokya tayo. Ito ay common lang pero low mintage to, kaya ating tong ikikip. So maraming salamat po sa inyong pagsama dito sa ating coin hunting guys. Paki-like and share po ng ating video. Keep safe always guys and God bless.